Sara na to, beauty.
Perfect. Ayan. Amo ni gusto mo makuha, sir, hindi makuha. Hmm? Kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer mga kalugit, ho. Happy Blessed Wednesday mga kalugit. Ayun, tanawan niya.
Steve, may cotton pa ba tayo?
Pero to.
Sakit. Relax lang, sir, ha.
Ah, sure.
Kaya mga kalugit, punta na ako sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City Street, mga kalugit sa guardhouse.
Ikaw lang.
Yes, sir. Sakit, sakit. Yes, mommy.
Di malinis yan ha.
Yes, wala.
Mm.
May natirang kuko.
Lucky, oh.
Ang laki.
Saan ang punta natin?
Kung good morning, good morning.
Saan ang punta natin, be?
Wait lang.
Diri na kita ka na diri.
Oh, naka-outfit gid.
Dugay ka mo na kay kay ta ka na lang kadto ko diri. Waay ka.
Di ba, malay ko may puntahan ka pa na iba.
Pagtuko to waay ka rin. Hindi ko na ko sa sa Aba ba ba.
Sa baba ba?
Ni kamay kama kamay lang yan. Sige na.
No.
Ano ka? Gagmay ka ay inaana sa linis. Pag una naman dito.
Ay.
Tiil na to.
Ay.
Anyway.
Hello lang ka. God bless. Long time no see.
Eh,
Hmm. Dali ra kay na ito mo
Kaya pa, sir?
Ako pa ni ang tiil mo naging mga gusto mo. Kamot ako. Sakit ako kamot di ko balik. Wala ka. Moro na ako na mag-busy
Sakit, no?
Mm-mm.
gabi.
May gatusok pa, no?
Inday, inday.
Ako daw dito sa sad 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 movie man ni siya. Sinabog.
Uy, Zubi.
Kalooban.
Jesus name. Ang laki. Alis ako diri mi.
Unsa man lang ga?
Kana.
Alis ako diri.
Unsa man?
Kuha ulo mo, be.
Balos.
Tuko na po ni may mong mami, no.
Buyag, buyag, buyag. Usog, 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 usog. Ayoko kapti sa ulo kay mabuyagan ko.
Ah, ganun ba? Hindi uy.
Muusog na ako malipong.
Ayaw ko kapti.
Masarap gani kaptang ka sa ulo kay si mami nagkapot sa imo, swertihon ka.
Dahan-dahan.
Mm.
Ano pa man?
Kaya pa, sir?
Dali lang, dali lang. Kaya.
Bayad ni mami.
Laban lang.
Saan na to?
Manicure.
Laban lang kay wala na
Grabe kayo mga kalugit iyang kuko.
Ano ba yan?
Mm.
si, si Sarah na gani ang susunod.
Shouldn't shopping kami. Kuto mami.
Si Sarah na si Sky.
Sara na to duty.
Sarah na.
Perfect. Ayan. Amo ni gusto mo makuha, sir? Hindi makuha. Hmm? Nan.
Yeah.
Dako-dako. Hmm? Hmm. Diba?
Sarah na.
So makalugit finally. So nandito na mga kalugit, no? So nalibing na ang tatay ko mga kalugit.
Una ang ito.
Ayan, sir.
Nice kita.
Wala na. Hilig ka maglugit-lugit, sir. Sige, lugi, ha.
Tapos na yan?
Oo.
Ang feelings niya kay sa mo hospital may nabilin.
Ipa ano daw, stand daw tanan.
Na.
Hindi ko.
Tumba siya.
Kung pagkatanggal sa buka sa nali nalas na
Iyan na good. I
Ako na dito. Huwag mo nang tignan. Ako na.
Hi, sir. Good morning. Diyos ko.
Meron po akong appointment letter ka?
Sir? Ay, ali, sir. Dito ako.
Ha?
Dito, ali, sir. Dito ka, sir.
Dito ulit. Connect, sir.
Kayong kapon, sir. Dito ka, sir.
Simple lang naman yung akin eh.
No, sige po, sir.
Oo, puputulin mo lang siguro yung ano ko eh.
Anong oras na tayo?
Kuko eh.
Alas otso?
Yeah.
Anong oras? Ito na pag
Na? After lunch. Okay na.
Ito sa
Gusto niyo yung pamanicure tsaka ano? Ah, haircut? Ay, hindi. Kalbo ka pala. Hindi lang. <laughs> Kailangan haircut.
Ano, papuputs pa ka?
Ah?
Foot spa?
Hindi, yung ano ko, yung to lang.
Oo, yun na. Foot spa na yun.
Hindi.
Foot spa na yun.
Yung foot pa sa ilalim yun.
Hindi, sabihin mo Sherwin, kasama sa foot spa yun.
Foot spa. May foot spa kami, sir.
Oo.
Parang
Depende. Meron akong appointment lawyer uh, two o'clock eh. Bago two o'clock eh.
Tagal sandali lang yan, half an hour lang yan.
Ah, mabibilanggo, mabibilanggo ako siguro mamaya eh. Pag na-guilty ako.
<laughs>
At least malinis ang kuko mo pagpasok mo sa ano.
okay lang yan, sir.
Ano yun?
Timing na di ano, sir, kahapon ako dumating. One month ako wala dito, namatay kasi papa ko.
Hindi. Ay. Kung uh, ano. I'm sorry for hearing that.
Okay lang, sir. Eh wala ko nagsagot imo nga ano kay naga-drive ko kahapon.
Sa, saka.
Sa Sultan Kudarat, galing pa ko Sultan Kudarat. Ngayon lang ko nag ano duty kasi one month ako doon kasi galing hospital hanggang namatay papa ko.
Oh. Oh, shit.
Condolence mo.
Ang swerte ko naman.
Si
Na-check ko na nandito ka na.
mm.
Tignan ko ang kuko mo.
Yun lang oh.
Ay, Diyos ko.
Hindi naman gaano masama eh.
Masama.
Ah, masama.
Oo.
<laughs>
Patay ang kuko mo eh.
Steve ko tubig ininit din.
Lagyan mo nga ng oxygen yung kuko ko para mabuhay.
Patay ang kuko mo.
Alam mo yung misis ko, she follows your <laughs> mga video mo every day.
<laughs>
Every single night.
Naganood. Ganood po sa sir.
Oo.
Tinatawag, sir. Ah, sige ma'am.
Wala man siya namaga iyang kuko. Wala man nagbanog kuko mo sir na.
Ha?
Wala.
Ayun o, yung sa harapan lang.
Fungus lang.
Ay, fungus lang. Okay lang. Ayun na ano.
Kaya?
Mag-waiver pa ba?
Ayun na.
Huwag na. Huwag na ba?
Eh, eh, yung isa.
Ito lang ba?
Hindi, okay lang yan.
Ito, yun o.
Wala man ka diabetic sir na.
Wala man na.
Um.
Kailangan ano,
Pa-waiver ka na lang.
Yung lang isa, yung grabe, no?
Kaya diri na ko'y butang ah.
kailangan school, ano yan, flies.
Ah.
Sumatang.
Oo, tatanggalin yun.
Alin?
Ang kuko mo.
Wala lang. Kaya na putulin niya ang buong ano, pwede na.
Mm. Hmm. Dira sa Ayun.
Okay na.
Sumatang. Sir Lai?
Galing pa kami ano, Angeles City.
Motor ka?
As in sir.
Oo, nag-fly ako kagabi. Kahapon.
Hindi. Ano yun? Tawag nito? Sasakyan.
Buti guys sir kay nakontak mo dayon ko.
Oo nga eh. Pero marami naman ang dumadayo dito, di ba?
Oo, grabe.
Sir Mark.
One month ako wala, di, wala ako dito. Tagal, hindi ako nakabalik.
Hindi na pa waiver
Yeah, that's okay. That's for your dad.
Gani, totoo.
Important yung...
Magsasend ko siya.
Binigay ang lahat.
Yan yung ballpen ba?
Hindi na sakit, sir. Hindi na. So mga kalogi, tapos na. Ayan.
Ilan taon na siya?
Sino po, sir? Ang tatay?
Ah, sandali. Na, pinamimili mo ako sa mga...
Patungan.
Hindi, ilagay mo dito, sir. Oh.
Oo! Oh!
<laughs> Sorry.
Akala ko sabihin mo mamili ka, sir.
<laughs>
Dito na lang yung tingnan mo. Ito, ito, ito.
Ayan, ka.
Ito.
Mm, maganda.
Oh.
Butang din yan.
Saan, saan to? Sa, saan pwedeng, uh, ano?
Bilhin pa sa Korea.
Ah? Lilipad pa ko ng Korea?
<laughs>
Sa Taipei na lang. Doon lang sa Taipei eh.
Oh, P D din. So mga logi, tapos na. Ayan. Ang picture is love picture lang.
Ano yung...
Kunwari.
So mga logi, thank you so much.